Good evening, good evening mga idol. Nagagawa ko ng owner na naman. Pagkatapos kong overhaul yung makina, bumigay naman yung ano, mga water jacket. Ay, ito. Tumagas yung water jacket na yan. Kinailangan ko ibaba yung transmission. Napansin ko naman na may leak na rin itong ano, tamang-tama. Kasi hindi ko napalitan yan eh. Hindi ko napalitan yung ano, yung itong oil seal na to. Ito, tamang-tama. Papalitan na natin yan. Kasi bumili ako ng overhauling nga eh. Yan, papalitan na rin natin ng bagong seal. Ito, ang oil seal. Tapos, ito, itong clutch. Hindi ko napalitan kasi bago naman oh. Chamba tayo ngayon. Bago yung clutch niya. Tsaka yung diaphragm. Yan, oh. Hindi ko na maangat eh. Nandito ako sa ilalim. Okay, ano. Bibili tayo ng water jacket. Yun. Ito yung water jacket. Kung mapapansin nyo, butas. Ito, butas yun. Yan. Yan, butas yan. Tumapon yung tubig. Nag-road test na ako. Tumapon ng tubig. Yan. Inaano ko pa yung cooling system sana. Para maglagay na ako ng thermostat tsaka ano, coolant. Buti bumigay agad to. Yan, kaya gagawin na natin yan. Ha, tingnan nyo gagawin natin, kakalasin natin yan. Tututok natin yung camera. Nag-iisa kasi ako dito eh. Kita na ba? Oops, ano ba yan? Yan, yan. Yan. Kakalasin natin yung water jacket. Kita na ba? Toing, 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 toing. Yan, kita na. Oops, naku, nagiba. Nagiba yung ating camera. Tingnan natin kung kita na. Yan, kakalasin ko ha. Paano lang, sikutin lang natin yan. Ya, ala, matigas. Matigas pala siya, men. Kailangan natin martilyuhin yan. Kuha tayong martilyo. Sandali lang ha. Basta yan. Solo flight kasi ako eh. Nag-iisa ako dito ngayon. Yung anak ko yung nasa school. Ha? Yeah. Yan na. Paano ba natin kakalasin yan? Papalubog natin yung sa loob. Para lumubog, ha?
Tigas ha. Wala na. Masyado na siyang mahirap talaga. Kapit na kapit. Alright. Wala lang. Medyo mahirap kasi yun, oh. Talagang gato na siya. Yun, oh, yung water jacket. Ngayon magiging okay na siya. Bagong palit mga piston yan. Palitan ko piston, conrod bearing, tapos yung seal sa unahan, tsaka timing belt. Ito, tamang-tama, papalitan ko na rin yung seal. Ito yung pamalit ito. Itong oil seal na to. Yun yung mga ano. Kasi mamaya ulit ha. Yan. Yan, medyo matatanggal na. Bibidyo ako para makita nyo rin. Paano ba natin makikita yan? Yan, kita ba? Ito natin. Ito yan, water jacket. Kita ba? Hoy, hoy. Hoy, hoy, hoy. Kita nyo ba ang water jacket? Yan. Hindi pa rin. Hindi pa rin kita. Ha? Putik na yan. Natin mapapakita sa kanila yan. Ang hirap naman na mag-iisa. Ako'y nag-iisa. Gusto ko lang namang ipakita sa inyo kung paano alisin ang water jacket na yan. Bahala na kung makita nyo o hindi. Basta sisilsilin ko na. Yan ha. Yan. Kita nyo? Yun, yun. Ganun lang magtanggal niya na. Ipapasok sa loob tapos pababalikin nyo palabas. Yan. Tsaka nyo sisikutin. Yan. Yan, nakita nyo ba? Sana nakita. Ayan, natanggal na natin. Ito, natanggal natin yung... Uy, putik. <laughs> Yan, natanggal natin yung water jacket. Ito. Bibili tayo ng bago dito. Panlagay dyan. Habang nag-iintay naman tayo ng water jacket sa mga ano, papalitan naman natin ito, linisin natin. Para pogi naman tayo mga seal niya na bago. Yan.
O sige. Yun na lang po muna. Update ko na lang po kayo. Nag-iisa kasi ako eh, no? Yun, ang mga tinanggal ko sa transmission. Ito. Binaba ko yung transmission. Tapos yung ano natin. Yan, ito yung ano, gear oil, may tubig. May tubig yung gear oil, kaya papalitan din natin ito. Puti, naghalo ang tubig tsaka langis yung gear oil. O, sige. Masyado pong mahirap dito sa ilalim, ha. Kita ba ako dyan? Natin para kita tayo. Ayan. Yan, yun ako. Sa ilalim ako, ha. Ako yun. <laughs> Sige, bye-bye. Thank you for watching. Alright.